Oh. Kung hindi pwede naman. Dek. <laughs> ah! Hoy, di pa nagsustart yung vlog! Wala pa! Kyle Ichari and Andrea Brillantes or Kaidria nagkaroon ng bonding moments together sa pagbe-bake. At napaka-super sweet ng dalawa. <laughs> Nagpunta si na Andrea at Kyle sa sikat na shop na pwede ka matuto mag-bake. Ang Bake BPH, PH. Napakaganda sa loob talagang makulay pero nangingibabaw ang purple and pink colors. sa guys. Ikaw na sa iba. Mayroon ka para sa... Tayo na sa iba. Perfect ito sa kanilang banding together at pinapakita ng dalawa ang kanilang care sa isa't isa. Super sweet ni Kyle, panay ang halik sa shoulder ni Andrea. Talaga naman nakakakilig ang dalawa. <laughs> <laughs> nag enjoy so... Wow! Yan! Okay, yan! Natutuwa si na Andrea at Kyle at napatalon pa si Andrea sa kinalabasan ng kanilang ginawa dahil super cute at makulay ito. At sabay nilang tinikman ang cupcake. Masasira! Let's go! You know God gave me talent and it's yeah. not cupcake making. pipe. At sa ibang ganap naman ng dalawa, ginawa nila ang oso ngayon lalo na sa TikTok ang tinititigan ko challenge. At talaga naman naka-smile ang dalawa habang nag- Sa bagong YouTube vlog naman ni Andrea Brillante, sa wakas nagawa na nila ang matagal ng request ng mga Kaidria fans na sila ng Jowa Challenge for a Day. Ang ganda Ang ganda ng girlfriend ko. Maraming kinilig at natutuwa lalo na ang mga Kaidria fans sa kanilang mag Jowa Challenge for a Day. Sinushoot nila halos ng kanilang vlog sa BGC kung saan may nauna ng kumalat ng mga larawan nila habang gumagala sa BGC. And guys, single si Kyle. Well, not not today. He's mine. Wow. Well, <laughs> pero at ang pinaka-highlight sa lahat, ang tumatak sa puso ni Kyle ay ang sinabi ni Andrea sa kanya. At napangiti ito habang nasa likod siya ni Andrea. I love you. And kahit anong gawin mo, mahal ko. Mm -mm. at biglang natulala si Kyle at tumingala na lang ito na naka-smile. Kahit anong gawin mo, mahal ko. Uh -huh.